So, ayan. Good morning everyone. Today is, ano na ba? Huwebes na po. Ayan, Thursday. Ayan, nandito tayo sa ating kusina. Sa ating maliit na kusina. Ayan, magluluto tayo ng ating pang lunch. Siyempre, bangus. Ang favorite po nating bangus. Bangus na sinigang. Ayan, nilagyan na po natin yung ating kaserolang maliit ng kamatis and then itong sibuyas at saka luya. Wait lang, gahanap lang ako ng kutsilyo ko. Saan ba yun napunta? Ayan. Since nag-iisa tayo dito ngayon at umuwi na po yung ating uniko iho. Kasi may pasok na uli. So, kailangan niyang mag-enroll. Kaya po siya ay umuwi na. Tapos na ang sem break. So, tayo na lang ngayon dito ulit. Magluto tayo ng ating pananghalian. Masarap kasi guys, may sabaw. Then after ko nito, pupunta ako sa taas para maglinis at maglaba. Marami tayo ng mga naka na labahan. Nakapila. Kailangan bago maglaba ay meron tayong energy. Diba? Importante yung energy sa ating katawan. So, ayan. Ito na guys, ang ating sinigang na bangus. Wait lang ha. Pakita ko sa inyo ang aking paraan ng pagluluto ng sinigang na bangus. Napakasimple. Oh. And then, syempre lalagyan natin siya ng gulay. Wala tayong kangkong. So, ang nandito ay pichay. So, yun na lang pong pichay ang ating ilalagay. Ayan, papakuluin lang natin yan saglit. Mayroon diyang kamatis, luya, at saka sibuyas. Ayan, ito na yung pichay. Hugasan muna natin bago natin hiwa-hiwain. O, nawala na naman yung kutsilyo ko. Saan ko na naman ipatong? Ay, ito pala. Hindi makakalimutan eh.
Yan. Yan, kulong-kulo na siya, oh, guys. Ilalagay na natin yung bangus. Dalawang bangus. Ulam natin yan maghapon. Tapos lalagyan ko ng maraming gulay. Ito, oh, pichay. Pakuluin lang natin. Lutuin lang natin yung isda. Tapos saka natin lalagyan ng gulay. By the way, lagyan muna natin pala siya ng asin. Wala pa siyang asin. Ito yung gulay. Pichay. Ayan, nilagay na natin yung gulay, guys. Ito na rin yung isda. So, nilagay ko na yung gulay. Tapos, lalagyan ko siya ng kalamansi. Sa halip na sinigang, ito po yung ilalagay natin, kalamansi. Ayan, lalagyan natin siyang kalamansi dahil wala tayong taga-video. Ayan, ito na yan. Basta natin ito kasi may mga buto-buto. Para hindi po sumama yung buto. Ayan. Charan! Okay na, guys. Ayan. Ang ating masarap na sinigang. Tikman na natin. Perfect. Okay na po. So, ito na guys. Kain na tayo. Ito na yung ating niluto. Yummy. Kain po tayo. Aga pa. Ano pa lang? 10 a.m. Pero kailangan na natin kumain para pag-akyat natin dun sa taas, tuloy-tuloy na po yung ating gagawin dun. Paglilinis. Sarap guys.